Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong tumulong sa akin, yung mga taong kung po mabubuting kalooban, huwag na po kayo magtubiling pakipindot na rin po ang followers, follow po. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Alam ng Diyos na Amang makapangyarihan sa lahat at ang aking tanga na si Infinito Diyos. Ito po ang aking tanga na Infinito Diyos. Yan po. Yung mga request nyo po na sa Infinito Diyos, sa kan po, utay-utayin po yun. Huwag po kayong mag-alala, eh, tumutok lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan, i-share ko po sa inyo lahat po yun. At sa kidlat po, kan po, i-share ko po sa inyo lahat. At ang ikukuan ko po ngayon po ay shout out muna po bago ko po umpisan po yung orasyon. Shout out po kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Oyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Janice Nolo, Arnel Realo, Pantaleon Bobis, Lordan Bubihis, Lordan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kolonggi, Tini Janan, Marvin TV, Goldo TV, at Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, Rodel Landra, Just B. Yamasia, People E commented, Nestor Ramos. At sa lahat po ng mga ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, shout out po sa inyo lahat. Mag-comment lamang po kayo at mapa-shout out po. At para kon po, saglit lang po para pasensya na po kayo kung wala pong edit, di bale walang edit po ay napakabisa pa naman po yung mga orasyon ibabahagi ko po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share, pakipindot na rin po ang followers po. At Sana po huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Alam niyo po yun, kaya maganda pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay para may kayamanan kayo na ipon sa langit at pagkakaloob sa inyong Diyos Ama makapangyarihan sa lahat ang iyong kahilingan. Pag tumutulong po kayo sa kapwa na hindi nyo pinagsasabi, Diyos na po ang makakakita po yun. Kahit hindi po kayo nakikita ng mga ibang tao, ay kwan po, nakikita po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At kung hihiling po ko sa Kanya, ipagkaloob niya kasi matulungin po kayo. At kung may darating po sa inyong grasya, ay imbis na doble po, triple po ipakakaloob sa Kanya, ipapakaloob sa inyo. Kaya huwag niyo pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Sapagkat ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung tigalpo ni San Miguel Arkanghel sa may kabal para tablan. Magagamit po rin to sa panggamutan kung yung kalaban po ninyo ay may kabal o halimbawa sa naka-enkwentro po kayo ng aswang. Yung mga naniniwala lang po sa aswang o kabal ng mangkukulam, pag inusal po niyo ito, ay siyak na matatablan po siya. Napakabisa po itong kabal po ito na pagkaloob ko po sa inyo. At yung mga taong mayayabang na may kabal po siya na kuwan po, pag yung mayayabang na gano'n na may kabal po, ang gawin po ninyo, pag nahalata niyo po na nagyayabang po na siya, usalin po niyo ito. At kung halimbawa po ay nagpapakitang gilas po siya na gano'n, nagyayabang-yabang, kahit paputukan siya, hindi siya tatablan kasi may kabal po siya na kahit ano po siyang napakabisang kabal, basta ito po yung inusal po ninyo, tiyak na tatablan po yan. Pero gamitin po niyo lamang po kung kinakailangan. Huwag po niyong gamitin po sa gagamitin po palagi na kwan po. Gamitin po niyo lamang kung kinakailangan po. Kung gagamitin niyo po rin po na ipangyabang, huwag na po, huwag niyo po ituloy kasi hindi po tatalab po ito. Gamitin po niyo ito kung kinakailangan lamang po. Kung halimbawa, pwede rin pong gamitin sa panggamot, sa lahat mga bagay na nakita niyo po na medyo kung na sila, gamitin niyo na po.
<clears throat> Ito po'y dinadasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya. Kung yung walang po poder po, kung may poder po kayo, direkta niyo lamang po ito. Usalin lamang po ng tatlong beses ang orasyon at ihip sa taong hindi tinatablan po. Tiyak na ito'y tatablan po. Narito po ang orasyon po. Diyos Mikael, miuk, mitam, hiyum, aiuk, hi, mius, aiuk, sumitam, puh. Yung ibig sabihin ng po, yung ihip po yun. Yung ganun po yun. Ang ibig sabihin ng po. Diyos Mikael, miuk, mitam, iyum, aiuk, hi, mius, aiuk, sumitam, puh. Diyos Mikael, miuk, mitam, mi, hium, aiuk, hi, mius, aiuk, sumitam, puh. Usalin po ng tatlong beses at ihip po sa ang orasyon at ihip sa taong hindi tinatablan o sa hindi nyo po nakikita na kwan po. Kung halimbawa yung mga kalaban po ninyo ay mga kwan po, hindi tinatablan ng mga bad spirit, ng mga kwan po, mangkukulam, may kabal po yun, mga kukulam, hindi nyo po alam. May kabal yun, yung mga mangkukulam, mga aswang, mga tiktik, ganun. Sa akin po, na maniniwala po ako yung sa mga tiktik kasi yung misis ko pong una po ay taga Iloilo po. Nung nagbakasyon kami dun, talaga may tiktik talaga. Sabi ng misis ko, may aswang dito, sabi niya, kaya mag-iingat na lang po tayo, mag-ingat tayo, asawa, sabi niya sa akin. Kasi hindi ko nasabi sa iyo nung nasa Pangasinan tayo na may ganitong kwan. Kasi yung anak ko na bunso, yung dinala namin yung anak namin bunso, mga 3 taon lamang po yun, nagbiyahe na kami sa barko. Kasi yung biyenan ko po nag-request na doon kami patirahin, kaya lang ayaw kong tumira doon sa Iloilo, sa Dumangas po. Ayaw kong tumira doon. Kasi nasanay na po ako sa Pangasinan. Hirap ng buhay kasi nadaanan ko po lahat po yung mga paghihirap sa buhay. Kaya dapat po, maganda po sa atin ay mauna po yung hirap sa buhay kaysa mauna po yung kayamanan. Kasi nagisnan ko po yung sa aking mga magulang po, nauna po yung yaman at unti na pong nawala nung nagkabisyo po yung magulang ko. Kaya nung namatay po yung mga magulang ko po, ako po nagpursige na tumayo na parang magulang na aking mga kapatid sa amin. Kaya nasubukan ko po lahat yung hirap sa buhay.
Kaya po, kayo na po ang bahalang magkukuwan po sa akin kasi alala ko po yung nakaraan ko po. Dito po, wala po akong tinatago po dito. Ibabahagi ko po sa inyo lahat ang aking mga kuwan po. Kasi alam ng Diyos naman po yung kung nagsisinungaling ka o hindi. Bawal po yung magsinungaling po dito na pag nag-spiritual ka para bumisa palagi po yung ginagamit mo yung mga orasyon. At gagabayan ka lalo ng Diyos na makapangyarihan sa pag may hindi mo kinikimkim yung kalooban mo, yan, tinatago mo sa kalooban mo. Kaya pasensya na po kayo, naukit ko po yung kwan ko po. Pasensya na po kayo. Sana po kayo na pong maghusga na kwan po. Paki-subscribe na lang po at paki-like and share, paki-follow po. Maraming maraming salamat po. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Narito po ang orasyon po. Oo. Sana po pakiingatan po lagi at isulat nyo na lang po kung may notebook kayo, magsulat po kayo, isulat nyo lamang po. Isulat nyo lang, isulat po para maipon po yung mga binibahagi ko pong orasyon. Tapos kung halimbawa po wala na po kayong ginagawa sa kwan po, sa bahay po ninyo, ulit-ulitin nyo po, tignan po yung mga orasyon na isinulat po ninyo. Pero ang binibilin ko pagsulat po sa inyo, yung all capital letters lamang po, bawal po yung dugtong-dugtong dito po. Kaya pakiingatan po lamang po at isa po sa isipan lamang po pag nag-usal po kayo orasyon. Screenshot nyo po. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.